Ang uh, tagapagsalita po ng Grains Retailer Confederation of the Philippines o GRECON, si Ginoong Orly Manuntag. Magandang uh, morning po, Sir Orly. Welcome po muli sa D W I Z L O Channel twenty-three at Happy New Year po sa inyo, sa mga rice uh, retailers po.
Ah, yes, magandang umaga po sa inyo, ah, Sir Drew and, ah, Ma'am, ah, Judith. Happy New Year po sa inyo at sa lahat po ng inyong mga tagapakinig.
Happy New Year.
Opo.
Good morning, Sir Orly.
Salamat po.
Nag-almusal na kayo, Sir Orly?
Hindi pa po.
Di pa sila ka, no?
<laughs> Same. <laughs>
<laughs> Di,
Opo, opo.
Pareho tayo.
marami pang uh, natira-tirang kanin nung New Year.
<laughs> Oo.
<laughs> Isasangag na lang yan. Well, anyway, Sir Orly, dahil uh, tama-tama, pag pinag-uusapan ho natin habang uh, nag-aalmusal po yung ating mga kababayan sa kaliwat kanan pong mga tapsihan dyan po sa lungsod ng Maynila kung saan tambak ho ang <laughs> mga basura.
Kababayan, right. Mhm. Naku po!
Grabe, no?
Oh.
Dito po sa issue po ng uh, branding, Sir, Sir Orly, kayo po ay uh, pabor na tanggalin po itong branding ng uh, branding sa imported po na bigas?
Ah, i ililinaw lang natin ano, yung branding kasi sa <clears throat> ayon sa D A sa naririnig namin, although di pa kami nakakapag-usap ng ng maayos, ah,
Mhm.
Mm.
this coming Friday pa lang po yata.
<clears throat>
Ah, yung branding po kasi hindi natin siya pwedeng alisin sa bigas.
Mm.
Hmm.
Kasi for the longest period of time, ah, talagang may mga branding na tayo sa bigas.
Mm.
Siguro po ang ang mas ano po diyan na tinutukoy po ng D A, ay yung branding po ng bigas na nilalagay po sa tag price.
Mhm. Mhm.
So halimbawa po may tag price tayo tapos may nakalagay po yung brand ng bigas, siguro po doon tanggap pwede natin matanggal kung yun po sinasuggest ng D A.
Mm.
Ah, pero po doon mismo sa sako ng bigas, hindi po natin siya pwedeng tanggalin.
Mhm.
Kumbaga magkaiba po yun eh.
Mhm.
Ah, ibig sabihin po yung yan, kagaya po yan, nakita natin tag, tag po, okey po yan, walang nakalagay na brand ng bigas.
forty-one.
Pero yung sa sako po mismo ng bigas, nandun dapat po yung brand. Kasi may mga may mga ano po yan, may mga nakapatent, trademark.
Mhm.
So may mga batas po tayo siguro diyan baka tamaan under ng D T I o yung sa mga ganyan po.
Mhm. Ah.
Dahil pag ini-import po yan, may mga brand po sa sako, may nakalagay din pong label. Siguro po dito sa tinutukoy po ng D A, yung mga nasa tag price po siguro.
Mhm.
Para hindi po natin uh, nakikita na, oh, kaya yan mahal kasi ito, ito yung brand na yan.
Mhm.
So po siguro yung tinutukoy ng D A, kami naman po ay pabor po sa ganon.
Ayan oh, yung isa.
Mm.
Kung yung po mapagkakasunduan, yun nga lang po, dapat talaga makapag-usap po na maayos, maipatawag po ng D A yung mga retailers.
Mhm.
And then, syempre, isa pa po, ah, ma-address yung presyo kasi baka mamaya tanggalin nga natin yung branding doon sa tag price o label, eh, hindi naman pala bumaba <laughs> yung presyo.
Uh-huh.
So dapat isa talaga sa pangunahin na dapat po ma-address.
Wala rin.
Mhm.
Ang nakikita po kasi namin dyan is, magkano ba yung dapat na markup ng isang retailer na hindi siya sinasabing siya ay nagsasamantala o
Mhm.
Nagsasamantala, mm.
May price cap, ika, parang, uh, suggested retail price, ganon.
maakusahan na profiteering. Yung parang, ah, margin po ng retailer kasi po,
Oo.
Mm.
alam po ninyo ang retailer, eh, nagbebenta lang po yan ng mga halos ten sacks or twenty sacks po a day, minsan wala pa.
<clears throat> Mhm.
Sa laki po ng binabayaran po na pwesto, tao, everything, minsan may mga rights pa yung mga pwesto, hindi naman niya kakayanin kung dalawang piso lang yung kanyang markup.
Totoo. May overhead ka pa. <chuckles> Oo.
So sa nakikita namin, dapat ang markup ng mga retailer nasa mga four to five pesos. Siguro kung puhunan niya ay forty pesos, ma-markup siya ng mga ten percent, so nasa forty-four pesos o forty-five pesos ang kanyang tag price sa retail.
Tubo niya, kwatro.
Para naman sustainable at, uh, makapagsilbi pa rin naman, uh, as social responsibility ng mga retailer, eh tumagal naman po sila sa hanap buhay.
Mhm. Mhm. Okay. So, ito ho ba, ito ho bang sinusulong ng D A sa tingin ho ba ninyo? Ah, naniniwala ho ba kayo na mapapababa nito ang presyo po ng bigas, uh, Sir Orly?
Ah, sa nakikita namin, siguro partially makakatulong.
Partially.
Pero to, to address the real problem, baka hindi eh. Kasi kung presyo ang problema natin sa pagbaba ng bigas, dapat presyo yung atakihin natin.
Ah. Mm.
Unang-una, dapat malaman natin magkano ba ang puhunan ng retailer, saan niya kinuha.
Mm-hmm.
Tingnan natin yung resibo. Saan ba kinuha ng retailer yung bigas? Tingnan natin po kung sino wholesaler.
Mm-hmm.
Tanungin natin magkano ang kanyang kuha at kanyang markup.
Mm-hmm.
At sino naman po kinukuha ng wholesaler na importer?
Mm-hmm.
Tanungin din po natin magkano kanyang landed cost mula po sa port o sa Bureau of Customs.
Mm-hmm.
So from there po, yung traceability, so makikita po natin sino ba talaga nagpo-profiteering sa gitna. Is it importer ba?
Mm.
Is it wholesalers po ba?
Uy.
Is it retailers po ba? So kung tatanggalin lang natin yung branding labeling para bumaba ang bigas, baka hindi po natin makuha ng todo yung gustong makuha po natin na pagbaba at baka magkaroon din ng kalituhan sa mga consumers natin.
Mm. Yun.
So kailangan talaga ito maayos at mapag-usapan.
Mm.
So nakikita ko ho, i-address natin yung presyo. Magkano ba kinuha ng retailer? Kung yan ay kinuha ng retailer po sa kanyang wholesaler na forty, magkano po niya binigyan ng tag price sa kanyang box? Di po ba?
Mhm. Mm.
Balikan ngayon natin yung wholesaler. Saan niya kinuha ito? Magkano niya pinatungan ng kanyang retailer?
Mhm.
And then si importer naman. Siguro po pag doon ho tayo naglaro, ang doon tumutok po ang D A, ma-address po natin yan. Actually, yung mga nakaraan naman po, may binabanggit ang D A na dapat mga eight pesos lang from the landed cost. So kung dalawang piso, halimbawa po, forty pesos po ang, o thirty-two pesos ang landed cost ng importer, kung eight pesos po yung markup from the retailer side, kasama na po yung importer's margin at saka po yung wholesaler, eight pesos.
Hmm.
So forty pesos po dapat yung
forty.
Mhm.
presyo ng, ng, ng retail price natin sa box. So ang tanong, magkano po ba yung dapat nakita ng importer, kita po ng wholesaler, kita po ng retailer?
Mhm.
So kung dalawang piso si importer, dalawang piso rin po ba si wholesaler?
Mhm.
Apat na piso po ba si retailer natin? So dapat makapag-usap po sa ganong bagay para ma-address po natin ito.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mhm. Eh, Sir Orly, nakapag, ah, pulong na ho ba kayo sa D A o kayo ho ba ay pinatawag na ng, ah, D A, no, para mailatag o maplantsa yung mga ganitong usapin, lalong-lalo na number one na concern natin yung, ah, bigas, eh, no?
Secretary, nakausap niyo ba?
Yes po. This coming Friday po, meron po kaming pag-uusap. Yung mga nakaraan po, di pa po kami napapatawag,
Mm.
Hmm.
Opo.
lalo na yung mga retailers group.
Mm.
Kami naman po ay sa Grecon po, mga kasamahan naming retailers ay nakahanda naman pong tumulong. From the longest period po, since nineteen eighty, kapartner na po kami ng National Food Authority o ng ating gobyerno. Yung mga kasamahan po natin, mga nagtitinda po ng mga N F A rice, bigasang bayan.
Mhm.
So hanggang sa nawala po ito noong twenty nineteen, nung tayo po ay nagkaroon ng open trade o yung Rice Tariffication Law under Republic Act one one two oh three. So nawala na po yung, ah, marketing po ng N F A. So yung mga retailers po natin, nagkanya-kanya na pong tinda at saka nawala na po yung, ah, regulatory power ng N F A.
Mhm.
Kaya po lahat, lahat ng klaseng tag, nakita na ho natin sa mga market kasi wala na po nagre-regulate. So isa ho yun dapat talaga sa maibalik po natin.
Mhm. Mhm. Hmm.
Mm, okay. At least, eh, sana maganda yung, ah, well, umaasa tayong lahat, ano, magiging maganda yung, ah, usapan ninyo because, ah, ah,
Para ma eh, alam ko ifa-final ifa-finalize i- ah, may statement si Secretary Kiko na ipa-finalize na by January three, eh, three, supposedly January three.
mm. January? three. Ah, eh, seven na ngayon. Tapos sa Friday pa sila mag-uusap, ten.
Mm.
So, More or less, basta abangan na lang natin kung ano yung magiging pero positibo sana 'no, Sir Orly 'no? Para everybody happy naman, eh, oo.
Opo naman. Opo, opo. Like kami naman po ay nakahanda naman pong tumulong, ah, sa ating gobyerno, lalong-lalo na sa mga consumers natin.
Mhm. Mhm.
Ito naman po yung pangunahin po talagang hanapbuhay ng mga retailers natin, yung magbigay po talaga ng bigas.
Yes.
Kaya po dapat lang po talaga makapag-usap, maayos po natin ano po ba yung dapat gawin na hindi malito yung mga consumers po natin at matulungan natin po talaga at ma-, ma-, maano natin yung sinasabi na may nagsasamantala.
Mhm.
Hmm.
Kasi siyempre masakit din po sa amin na napaparatangan na, eh, kasi ang mga retailers ganito, ganito, ganon. Siyempre dapat to ma-address po natin yon. Sino ba ho yung nagsasamantala sa loob ng supply and value chain natin na kailangan ma-correct po naman natin.
Mm. Correct. At yung magsasamantala, yun ang papanagutin, <chuckles> 'di ba? Hindi tama yun, eh, 'no?
Mm, mm.
Oo. Sir Orly, magkano ba dapat ang ano, ang, ah, presyo ng bigas, yung pinakamura ba? Na maganda naman, ah, siyempre, oo.
Yung ngayon po sa nakikita po namin base po sa nariri-, sa mga importers po na landed cost,
Mm.
Opo.
dapat po yung mga broken po, ito yung mga broken na durog, oh, dapat po siya nasa mga thirty-eight pesos po yung mga broken
thirty-eight pesos,
Broken.
hanggang forty pesos.
broken.
Oo.
Durog po yan, durog. Yun naman po mga well-milled po na bigas, nasa mga forty-two to forty-three.
Mhm.
Yun naman po mga im-, ah, five percent po na whole grain na premium kung tawagin, na mga galing pong Pakistan, Myanmar, ah, Thailand, nasa forty-five pesos.
Mhm. Hmm.
Hmm.
Yung Vietnam po talaga medyo mahal, siguro nasa mga around forty-eight pesos hanggang fifty pesos.
forty-five. Mhm.
Medyo mahal po kasi ang puhunan po ng, ng Vietnam. Yan.
Mm, mm. Ayun.
Eh, yung regular, regular tsaka special, dapat magkano ba yun? Kasi may sinasabi Secretary Kiko Laurel hanggang sixty lang daw eh, yung imported.
Ayun po, yung mga mas mamahalin po, nasa, nasa mga fifty, nasa mga fifty plus po yan.
Ito may seventy, oh.
Pero yung sixty po siguro sa panahon ngayon, dahil bumaba naman po sa world market price, wala po dapat sixty.
Oh, yun.
Ganun po
Oh, mas
Hmm.
yung ano natin.
mababa pa dapat.
Dapat bumaba pa.
Opo.
Mm, mhm.
Bumaba po po dapat. Kasi kung sixty po yan, ano po yan, three thousand isang sako. Eh kung binibili po ng mga binebenta po yan dapat, eh nasa mga two thousand four hundred lang, eh hindi ho dapat aabutin ng, ng three thousand per kaban kung sixty pesos po yan.
Hmm.
So dapat ma-address
Hmm.
Mm, mm.
po na. Kaya nga po sabi namin, ah, tingnan po yung resibo ng mga retailers.
'Yan.
Saan po ba sila kumukuha? Magkano po kanilang puhunan?
Mm.
Mhm.
Magkano po ba nila binebenta po sa box nila?
Mhm.
Mm.
Kung namuhunan nga po sila ng forty, dapat magkano po sa box nila, di po ba? At tanungin natin kung saan po nila kinukuha ng wholesaler.
'Yon.
Tanungin din natin yung wholesaler, magkano niyo ba ito kinuha at magkano niyo pinatungan ang retailer? So babalik lang tayo sa kabila, sa pinagsimulan, sa importer naman.
Mhm.
Mm, mm.
Magkano ba ang parating mo, importer? Magkano landed mo? Magkano ka, magkano ka nag-mark up?
Mm.
So doon, doon po makikita po natin yung supply and value chain along the, mula po sa dumating hanggang sa sa palengke, magkano po ba talaga yung naging presyo ng bigas natin at sino yung nag-profiteering, dapat ma-address din dun.
Hmm.
Mm,
Hmm.
So yun po yung nakikita po namin na na suggestion po, na solusyon po
ayan so oo.
Opo.
sa problema po natin sa presyo ng bigas.
Maganda nga po 'yan ano, para sabi nga nila makita yung the whole picture, ika nga 'no?
Mhm.
At para lahat naman everybody happy especially ngayong New Year, eh, 'di ba?
Yes.
Eh, ang kung, ah, mga negosyante, retailers, eh, talaga namang maghahanap buhay, eh, talagang dapat naman ano, negosyo ho 'yan, eh, oo.
Tama.
Pero hindi dapat naman sumobra, 'di ba?
Sumobra. Mm. Pero Sir Orly,
Mm.
Tama po yun.
opo, last na lang from my part, ah, ito ho bang, ah, yung, yung sa branding po ng bigas, kayo ho ba naniniwala ho rito sa sinasabi po ng Department of Agriculture na ito pong, ito po ay isa pong mapanlinlang na marketing strategy po ng mga retailers?
Ay, hindi hindi po kasi ang nakikita naman po natin, ah, bumibili po sila ng mga bigas.
Yung sa branding.
So, dahil nawala po nga po yung regulatory power ng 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 N F A dati, ang ginawa po ng mga ibang mga kasamahan natin nagtitingi po ng bigas, kung ano po yung binibili po nila na sako o brand, yun po yung nilalagay nila sa tag price.
Mm. Hmm. Mhm, mm.
Halimbawa po naglagay sila ng isang brand, nilagay po nila sa tag price para raw yung kanilang customer hindi naman malito, ito po yung hinahanap nila brand.
<clears throat>
'Pag
Hmm.
Mhm.
pumunta ho kasi kayo sa palengke makita niyo ho talaga, tama naman po yung nakita natin, may mga tag price, may mga brand na po doon.
May distinction.
So, hindi naman wala naman pong nagre-regulate at wala naman po nagpapaliwanag sa mga retailer dahil nga po wala ng regulatory power, wala na nga ho nag-iikot.
Oo.
Ngayon na lang po dahil ina-address nga natin yung issue sa sa presyo po ng bigas.
Mhm.
So, nakikita ko po natin diyan, ma-educate natin yung mga kasamahan natin magbibiga magbibigas, magtitingi para alam ano ang dapat gawin. Kasi po 'pag pumunta ho
Mm.
Mhm.
kayo ng supermarket, may mga branding din po, 'di po ba?
<clears throat> Yes, oo.
Alam niyo yung ganitong brand mahal, alam niyo ganitong brand mura.
Mm. Mhm.
Mm.
So, hindi ho natin masasabi na mapanglinlang yung yung branding sa presyo kasi lahat naman po ng produkto, hindi lang po bigas, may branding po tayo, 'di po ba?
Totoo naman. Totoong-totoo naman yan. Mm.
Kung kung ang sardinas po li yung mga sardinas, maraming sardinas po yan, 'di ba?
Lahat, oo, ng produkto.
Sabi niyo apat na brand, tanggalin natin ang branding, lahat yan sardinas na lang.
Oo.
Ano epekto po niyan?
Mhm.
'Di ba?
Mhm, mm.
Mhm.
So, nakikita ko wala sa branding po yung problema. Nasa pagpapatupad po natin at pagpapaliwanag, ano po yung dapat nating gawin.
Mhm.
Kung presyo yung problema, presyo
Mhm.
Hindi presyo ang tutukan, oo.
po atakihin natin, hindi po yung branding.
Mhm.
Ah, lilinawin ko lang, may mga trademark po tayo, may
Mhm.
Mhm.
mga nagbabayad po ng mga kasamahan natin naghahanap buhay para sa branding po nila at marketing. Kung aalisin mo yung branding, eh, papaano po mangyayari yan?
Hmm.
May mga tatamaan po tayong batas. So si D T I po makakasagot sa mga ganyang bagay po dahil may mga brand po talaga tayo na nag-e-exist even before pa po.
Mhm. Alright.
Di po ba?
Mhm.
Mm. Naku, sige po Sir Orly, baka meron pa ho kayong mga karagdagan pang uh, panawagan sa atin pong uh, Department of Agriculture at siyempre sa atin pong mga consumer.
Siguro po, ah, it's about time na mula po kasi na nagkaroon ng open trade, hindi na po nagkaroon ng tuloy-tuloy na pakikipag-usap o coordination po ang D A sa stakeholders. Hindi po kasi natin pwedeng sabihin isa lang ang kakausapin o isang grupo lang o isang stakeholders lang. Dapat yung buong supply and value chain po. Yung millers natin, yung palay traders, yung farmers, yung importers, yung mga wholesalers po at retailers po. Dapat kasama po yan. Kung talaga po gusto maayos natin yan, dapat iyon po yung mga kakausapin po ng D A para po makita po natin talaga ano po yung dapat na solusyon sa naranasan po natin ngayon tungkol po sa, sa bigas po natin na usapin.
Mhm, mm. Mhm.
So yun po yung nakikita ko po dito na mag-usap ang buong supply and value chain po.
Alright. Mhm.
Dapat magkaroon po ng regular, hindi yung pag may problema lang,
Yes.
<chuckles>
saka lang po mag-uusap.
<laughs>
So it's about time na magtuloy-tuloy po para maging sustainable po natin, mapanghawakan natin at
Tama.
Opo.
syempre po lalo dito ang benepisyo is mapunta po sa mga consumers po natin.
Alright. Naku. Sige po, Sir Orly, marami pong salamat sa inyo pong oras at magandang uh, umaga po muli at maaari na po kayo makapag-almusal, <laughs> Sir Orly.
Mag-almusal <laughs> ng kanin. Good morning, Sir Orly, salamat.
Salamat po. Good morning.
Maraming salamat din po. Thank you.
Happy New Year po. Ayan.
Happy New Year.
Si uh, Ginoong Orly Manuntag, ang tagapagsalita po ng GRECON o Grains, uh, Grains Retailer Confederation of the Philippines.